Sabi ko sa inyo, maninibago kayo sa lugar na to.
Walang problema, Doc. Sanay naman si Mami sa mga ganitong lugar eh.
Oo nga, halos ganito rin sa probinsya namin.
Dito po yung daanan.
Sayang man, no? Hindi naabutan ni Daddy yung pagiging doktor ko. Tingin mo, matutuwa kaya siya na mas pinili kong maging doktor dito sa baryo kaysa mag-serve sa P G H?
Dalvie, cum laude ka sa U P. Kahit saang ospital ka mag-apply, tatanggapin ka nila. Pero, mas pinili mo yung maglingkod, yung tumulong sa mga nangangailangan. Ganon din ang daddy mo, di ba? Anak, sigurado ako na kung buhay ang daddy mo, magiging very proud siya sa'yo.
Ah, mga barangay, sandali lang ho, may ipakikilala ako sa inyo.
Magandang araw po.
Magandang araw po.
Ah, siya nga pala si Doc Dalvie. Ah, siya po yung mami ni Doc. Ah, siya po yung pinadala ng ating gobyerno para tulungan tayo.
Matigas ang ulo mo. Di ba sinabi ko sa'yo, hindi natin kailangan ng doktor dito sa lugar natin. Hindi bagay yan dito.
Lakay, kailangan natin sila. Hindi naman lahat ng mga gamot ng mga dahon-dahon ay nakakagaling.
Iniinsulto mo ako.
Hindi lakay, pero
Kung sa bagay, hindi ka naman taga rito. Taga-syudad ka, kaya hindi ka naniniwala sa akin. Pero sinasabi ko sa'yo, ako lang ang manggagamot na kailangan ng bayan na to.
Magandang araw ho. Ako ho si Dalvie Casilang. Ah, pareho naman ho tayong manggagamot. Saka isa lang naman ho yung hangarin natin na mapagaling lahat ng mga tao dito. Bakit hindi na lang ho tayo magtulungan?
Magandang araw din. Iho, huwag mong ikumpara ang sarili mo sa akin. Hindi tayo patas.
Ah.
Hello, Doc. Kumusta na po kayo?
Buti naman.
Ano pangalan mo?
Paing po. Nandito ka lang pala, bata ka. Kanina pa kita hinahanap. Ah, sandali lang, Nay.
Ah, Dok. Sumama kayo sa loob, papakita ko ba yung aming health center? Tara. Tara.